Hello everyone! Welcome to another vlog. Kung nakikita ninyo, nandito ako sa Bella Chica at susubukan natin itong kanilang Korean BB Glow kung maganda nga. So, eto, nag-explore muna ako bago nila ako isalang. Marami silang mga services na ibinibigay. Mamaya ay papakita ko na lang. So, itong isang pasyente rito, pasyente ba yon? O isang kliyente nila ay nagpapa-BB glow. Ay, BB glow. <laughs> Ano ba yan? Nagpapa-gluta, gluta ano yun, bahala na kung ano yun.
Tama na itong first time.
Apang fourth mo naman.
Pero so magpa-inject ko siya.
Pushing ka na ako, yung mas mabilis.
Kaya mga bit makanita.
Saan ka dati nag-obra? Hospital?
Criminology student po talaga.
<laughs>
Start na ako po.
Baka na ako hospital.
Dahan-dahan niyo po i-open yung kamay niyo. Hindi po ba masakit? Magaan lang po. Dahan-dahan niyo lang. Open po. Huwag niyo na lang po i-gano'n kasi maselan sa part na yan.
So, experience lang yun sa'yo?
Yes, ma'am. Nag-ano po ako sa school. Nag-training din po ako. IV po. Kaya infusion. Okay lang po siya, hindi masakit.
Hindi.
So, heto at ako'y isasalang na dito.
Sige po.
Ayan, lilinisin muna yung mukha ko niyan bago nila ilagyan ng BB Glow. Heto at ako'y nag-aantay-antay muna dito habang inaayos nila yung mga gamit na gagamitin sa akin.
Mag-start na ako.
Makananu ya kalambat ing BB Glow keng lupa, potang
Pag natapos?
Oo. Siyempre, hindi naman pang forever yan eh.
Yes, ma'am.
Oh, gaano ba yung katagal? Para siyempre, magpapaano na naman ako nun.
Pwede naman kayo bumalik, ma'am. Sa second session niyo. Ilan kasi yung buy one? Every week na ba yan? Oo, pwede. Pwedeng every week or 2 weeks?
Di ba, buy one, take one to, di ba?
Yes, ma'am.
Kailan ako babalik nun? Mga 1 week?
After 1 week.
After 1 week. Tapos
Ano ba ngayon? Sunday. Balik kayo Sunday ulit.
Sunday ulit.
Yes.
Oh, sige.
Alisin ko lang muna ito.
O, nilalagyan ko siya ng, una, ano muna eh, yung Pond's. Tapos lalagyan ko na ng BB na para natatakpan yung mga melasma ko. Ang pangit. Nagpunta na rin ako dun sa may malapit sa amin, yung nagpapa-laser. Matagal pala yun. Isang taon pala yung gamutan nun. Susugatan daw ako. Natatakot ako masugatan.
Susunugin niya.
Ganun pala yun.
Laser po kasi yun eh.
Oo, tapos meron
Sunog na, susunugin pa. Pero mawawala din po yun.
Oo, kaya lang isang taon daw. Sa bagay, 1,000, tapos 1,000 yung gamot. Ali 2,000 every month ata yun, no? Pero hindi ko muna naiisip yun. Tapos nun, after 1 week, tapos, kailan babalik ako ulit ng susunod na week?
Yes.
Hanggang tatlo.
Yung ano namin, ma'am, buy one take one lang siya, bale dalawa. Ikaw, ma'am, kung gusto mo pa ulit mag-avail nun. Kung gusto mo lang tuloy-tuloy, mas mag-i-improve siya nun.
Ah, mas magiging mas maganda kung tuloy-tuloy.
Kumbaga, yun na yung ginagawa niyong foundation, ma'am.
Oh, hindi ka na magpa-foundation, no?
Di everyday maganda. Maganda ka. Yung ano naman, yung tinatagal na tinatanong ko, gaano siya katagal?
Depende kasi sa skin yun, ma'am.
Hindi, yung ano lang, yung kunwari 1 month or 2 months. Para lang malaman ko.
Siguro nasa... Kung ituloy-tuloy mo, ma'am, mas magtatagal siya. Kasi kung mag-iisang beses ka lang, hindi talaga magtatagal yun.
Kunwari, yung dalawang beses. Yung dalawang beses.
Month lang yun.
Isang 1 month, ganyan. Para alam ko.
Sana mas makapit sa'yo yung ano, ma'am. Kasi may skin na hindi makapit.
Siguro naman kakapit. Pangit naman kung hindi <laughs> makakapit yung sa mukha.
Sana makapit. Lalo na sa part na dito.
Para napapanood din ng ano, nang masubukan din nila.
Saan yan? Naka-live ka?
Hindi naman live. Ano lang. Vlog lang.
Ay, nagba-vlog ka, ma'am?
Mm.
Anong page mo? <laughs>
Hindi, hindi. Meron din page pero
Reel. Sa reel po ba yan?
Hindi, sa ano, sa YouTube. Meron na nga sahod, di ko alam kung saan napunta yung cheque na yun. Hindi na dumating.
Siguro pang nurse nanay yung isa.
Paano ko na?
10 minutes lang po yun. Para maglabas yung mga whiteheads and blackheads.
Dito parang hinihigop ang mukha mo eh. Tiis ganda talaga.
Kaya rin eh, ma'am.
Bakit?
Marami may nasakit ah. <laughs>
Yung una lang yung masakit.
Tiis ganda po talaga.
Sumigaw siya na, ma'am.
Yung una lang.
Iwasan niyo pa po yung malansa, ma'am, ha? Para kagad pong gumagana.
Parang kahapon nagpunta ako dun sa Jolly. Yung pinaano, pina-assess ko yung melasma. 45K, 10 session. Gosh.
Si ma'am din meron.
45K yun?
Yes po. 10 session na siya.
Ah. Kasi balak kong pumunta dun, kaya lang mag-iipon muna ako.
Tsaka ano yung mga, para silang, hindi ko alam kung Chinese sila o Korean. Hindi sila marunong mag-Tagalog.
Tagalog.
Oo. So ikaw ang iintindi sa kanila talaga.
Ikaw mag-a-adjust.
Meron naman pong one session, ano yung free, ano nila, 3, 4, 4, 5 bata. One lang yun. Hindi mo naman alam kung ano mangyayari sa 4, 5.
45,000.
One, isang ano lang siya.
Isang session lang.
Oo, free, ano lang.
Ayun si ma'am.
Wait lang.
Hindi ko yata sa
Sabi ko, tama na. Okay na yung face ko. <laughs>
Mm-hmm.
Diyos ko.
May mahal pala yung sa melasma.
Oo, mahal, matagalan po kasi gamutan yung, oo.
Skin damage kasi yan, ma'am eh.
Sa loob-loob na po talaga yung melasma kasi.
Skin damage na po kasi yan.
Kailangan talaga derma na.
Oo.
Derma na po talaga.
Oo, yung sa amin nga, ano, tago 1,000. Kada session, no, kada buwan. Tapos 1,000 yung gamot. Bali, 2,000 every month. Pero natakot ako eh.
Dugo ba ito niya? Dugo ba niya?
Ay, hindi ma'am. Pigment po yan.
Balak ko pa naman pumunta doon sa Jolly Jolly na yun.
Pigment.
Pwede siya po.
Pero nakalagay kasi doon, ano eh.
Talaga may budget ka, doon ka na.
Nakalagay doon 3,400 eh.
Baka ba session naman?
Magpapa-assess ka po, ganun yung lalabas. <laughs>
Ano yun? Yung...
Eh, i-explain ng doktor yung needs mo. Kung ilang session ba. Hindi ko ma-feel ang lips ko. <laughs>
Sa anesthesia yan, ma'am.
Ibig sabihin yung
Parang feeling mo ang kapal na.
3,400, ano lang yon?
One session lang po.
Ah, one session lang yon?
Yes po.
Parang mas maganda na pala yung sa amin tatawag 1K.
Mm-mm.
Yung sa Dermarog doon, sa Mabalacat.
Robe. Ay,
Kaya lang natatakot kasi ako pag sinasabi nilang masusugatan ako.
Normal lang yan, ma'am.
Normal lang yon? Kala ko.
Deep skin, ano na po kasi yung melasma. So, talagang ano lang is, oo.
Mm-mm. Kailangan talaga, ma'am. Yan nga, ma'am. Kailangan mo talaga sa derma yan.
Iwasan na lang dumami yung talagang mag-sunblock.
Kaya dumadami yan kasi ano eh.
Proper ano lang.
Sa
Yung naglalagay ka pa ng nakakabakbak. Ay kung alam ko lang noon, di ako naglagay ng ganon.
Tingin ka sa taas, ma'am.
Casey, ano muna si ma'am? Magbabayad po.
sunblock, sunblock.
Ano ngayon ang pinapagawa niya?
Nagpalit siya, ma'am.
Lips, ma'am. Tapos na.
Ah, akala ko nagpaano ng melasma.
Nagpa-tattoo ng lips para matanggal yung black.
Lips tattoo.
Ay, ngayon lang natin kasi bibiglo.
Casey.
Paano naman yung ano, yung blast on? BB blast.
Sa ano yan? Sa pisngi, ma'am.
Pwedeng magpalagay ng ganon?
Pwede naman, ma'am.
First ano lang, pero after ng ilang
Pag na-anuhan na siya ng needle, yung talagang mag-ano, mamamanhid na siya sa
Puti na ako, yun lang mukha ko yung nagkaroon ng ano eh.
Ay, sa bagay.
Wala lang. Sabi niya nga eh, kahit wala na akong ulam, basta may gluta ako. Nakakaganda, nakaka-glow.
Gusto ko nga <laughs> magpagluto eh. Wala nang magtuturok sa akin.
Kung maganda ka na, hindi na kailangan ng gluta-gluta.
Ako yung nagtuturok kasi bawal ako magpaturok sa iba.
Lalo na kapag iba yung
Bawal ka magpaturok sa iba?
Opo, sa hindi yung ano certified.
Oh, sa bagay. Eh, di ka magturok sa sarili mo. Hindi ba pwede yon?
Matagal man siya kasi 2 years na.
Si Ate Carol, kitang-kita na po talaga yung pag-glow niya. Pati yung mga dark spot niya sa mga singit.
Wow!
Siya mismo nagsabi sa amin, ma'am, kasi in-interview ko siya talaga eh.
Hindi ba delikado yun?
Hindi, ma'am.
Yung nagpapagluta?
Hindi, ma'am.
Kung may sakit ka, diabetic.
Ay, bawal, ma'am.
Ah, bawal?
High blood.
Ah, bawal din sa high blood?
Yes.
Oo, meron na akong ganun.
Maputi siya, ma'am. Iba yung puti niya. Ano pa yan, ma'am? 36 na yan. Tignan mo, parang ka-age ko lang.
Ilan taon ka na ba?
22 pa lang po ako, ma'am.
Ha? Ako 52 na, tapos ikaw 22. Ang swerte naman. Sana naging bata ako. Kaya nakikita nila ako sa Facebook, ang dami nag-a-add sa akin. Kala nila bata ako. Hindi nila alam, matanda na ako sa personal.
Marami na kasing magagawa ngayon eh.
O paano, noon pa yung picture na yun eh. <laughs>
<laughs> Ang ganda ko sigurado, ma'am, nung bata ka.
Nung bata ako. Pero meron pa rin nanliligaw sa akin hanggang ngayon.
May asawa na kayo, ma'am?
Oo, meron. Kaya lang hiwalay na ako.
Anak, ma'am?
Oo, dalawa.
Babae po?
Lalaking pareho.
Hmm?
Mga gwapo-gwapo naman.
Malalaki na sila, no, ma'am?
Nagtatrabaho na.
Start na po. Pakisuyo na lang, no?
Ngayon parang pinakakapit mo yung ilalagay mo.
Opo, yan yung foundation na.
Mm.
Nakailang dalawang beses na kami pumunta, wala pa rin. Buti hindi ako nag-ano yung package ko yung first session.
Siguro maganda na yan kaysa sa magpa-laser. Meron akong kaibigan, meron din siyang melasma. Pero siguro mga 10 taon na siyang hindi naglalagay ng kung ano-ano sa mukha niya.
Na ano?
Nawala.
Try nyo, ma'am, ganun.
Oo, kaya ayoko na nga ano.
Huwag mo na po kayong...
Hindi na ako magpapabakbak.
Para mag-ano na lang kayo, mag-sunscreen na lang kayo.
Yun, parang ganyan-ganyan na lang ako, di ba? Hanggang sa dumating yung time na mawala rin kusa. Bagay pati yung sa nanay ko, nawala rin kusa yun eh.
Mag-sunscreen kayo, ma'am. Yun na lang gamitin, huwag na kayo mag-BB cream.
BB cream. Tinatakpan ko nga yung ano ko sa mukha. <laughs> Para pag ano, ma-realize ko na ano eh, ay dumating yung time na wala na. Wala nang kusa. Ibig sabihin, hindi sila talaga deep na malalim. Ang dami-dami niyang ano, melasma, tapos nawala. Sobrang dami pa sa akin. Paano yung dito, hindi parang hindi pantay nun?
Ano yung ganun?
Ah, lalagyan din mo.
Unahin ko lang po yung mas.
Araw-araw, ganun ang ginagawa ko. Naglalagay ako ng BB cream.
Huwag mo naman iwasan niyo muna po yun, ma'am.
Oo, hindi na ako niyan maglalagay dahil meron na akong ganyan. Tapos nauubos yung ano ko, yung order na akong ng order pag nawala. Nagwala na yung BB cream ko, order na naman ako. Tsaka hindi lahat maganda.
Pero hiyang lang din kasi yung mga cream eh.
Yung ano, yung Papa Pill sa Facebook, ay Facebook, sa TikTok ko lang ino-order, maganda yun. Kaya lang parang konti lang yung laman niya.
Huwag muna kayo mag-cream. Iwasan niyo po.
Sa susunod, sa pagbabalik ko sa susunod, pwedeng magpalagay ng BB. Pagkatapos magpaganyan, pwedeng magpalagay ng blush on.
Ask ko yung front desk namin.
Ah, tanong na lang.
Doon sa page.
O marami na siyang tinusok kaya nagkaano.
Kailangan mo talaga. Kasi one shot na lang.
Paano pala
Yung ano ma'am, yung ano
Yung sa front
Korean video.
Tagalog.
Tagalog po nga yung
Hindi mo nalipad.
Ay, ma'am.
Almondo.
Oo, ma'am. So, magkano po? Kaya, ma'am, ang keng terminal ng Santiago, 260 pesos. Tapos, ma'am, pipa ako Santiago, mag-jeep ko pa po kami sa pauwi. 13 pesos. 150 ang mga kami.
Okay, pamasahe.
Kaya, ma'am, minsan, kaya kaya kasi, ma'am, magkakala kami. At saka, kami kami mamahal. Parang
Sige, pamasahe.
Franchise.
Franchise.
Kay ma'am, San Mateo.
Ay,
San Mateo, Rizal. Tapos, ma'am, yung boss mo talaga yung lalaki. Lalaki po yun siya. Kababae.
Yung asawa na.
Kababae po kaya ng Ilonggo. Manager yan kaya.
So, everyday mo kaya?
Kasi busy.
Sa
Ali ya talaga. Kaya, and ma'am, pinang-GC, ma'am, busy sa kaya. Magsinya po, kaya, kasi
Pero kayo, boss, babae.
Pwede na natin yung kami na
So, yung kay lalaki.
Opo,
Kasi
Ali. Ali.
Kasi kitang kahit parang takatala ng tao.
Derm care.
Kasi halos tayo, ma'am, eh.
Okay lang, ma'am.
Tas minsan, may maasahan,
Dati naman din rin ako. Ay,
Naka na ako, ma'am, last ko, ma'am, may offer kay kayang cellphone. Tas may obra ako kay SM, katang kaya mga people.
Oo.
Pag-meron na rin.
Oo.
Wala naman
Kaya, ma'am, wala akong Tapos, siyempre, kung kasi nasawa ko.
15 minutes.
Atin niyo po.
Ay, ito na. O, tapos na.
Tapos, ma'am, kay ikit kayo mo kayang, ano, kayang page na, ma'am, mga hi.
Heto at patapos na ako dito at nililinisan na lang. Okay na yon. May nag-iba ba? Ayun, maganda pala to dahil kung mahilig kang mag-foundation or BB cream, ay hindi ka na kailangan maglagay ng ganon dahil meron ka ng ganito. Siyempre, hindi naman pang forever ito. Kailangan ay parati kang nagpapaganito, ganyan.
Bakit kaya yan? Parang
Kahit yung sa amin lang, ganyan din.
Ganyan din.
Opo, may mas maitim yung kabila.
Yan, ma'am.
Okay na po.
Okay na ito?
Yes, ma'am.
Eh. Tapos na to, guys. Ayan, hindi ko pa nakikita sa salamin kung
Doon na, ma'am, malaki na.
Patingin nga.
Doon sa ano.
Ah, yun, yung malaking salamin. Tingnan ko sa salamin kung ano. Medyo ano. Pero parang kita pa rin yung ano ko. Okay na siguro. Babalik na lang ako sa susunod.
Yes, ma'am. Sunday din po.
Sa Sunday, no?
Yes, ma'am.
Sige.
Thank you, ma'am. Ingat po kayo.
Ayun, lumabas na ako dito, guys. Medyo maingay sa labas. Ayun, nagpa, ano ako, BB. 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 Basta BB Glow. BB Glow siguro yun. Ayun. Pababa na ako. Ayun, guys. Bye-bye. Thanks for watching.